Nakakabilib naman kayong mag-asawa. Ang babata nyo pa, nakakapundar na kayo. Yes naman, syempre habang bata pa, magpundar ng magpundar, ganun.
Hmm.
Uh, itutur ko kayo sa natapos ngayong araw.
Oh, meron na tayong breaker.
May breaker! <laughs> Tapos, yung ilaw pwede na rin.
Oh. Oo.
Uh, pipindutin na lang doon, no? Tapos, dito yung C R namin.
Hmm.
C R reveal! <laughs> Taren! <laughs> Project of Amang <laughs> and Katuro.
<laughs> Oh.
Mm, kunak man eh. Tignan nyo guys kung ang gagawin niya yung ano, pintuan namin.
Ikabit mo't lang dito na eh.
Oh, taren, ang saucy, di ba?
Diri daw.
Ilaban namin ang C R namin, Neng.
Oh, tapos, ano pa?
Mm. Tapos, dito may mga sakit din kami. Alam niyo bakit meron sakit dito sa, sa malapit sa lutuan namin, guys? Kasi dito yung heater tsaka rice cooker.
Hmm. Rice cooker. When?
Ganun.
Tapos, ba't meron pa dyan?
Yes man, bakit meron na naman?
Oh.
Kasi malay mo may refrigerator tayo, eh di bonggahan na natin.
Oo. Oh, doon, doon.
O, pwede din mga electric fan. Ganun.
Mm. Itor mo sa lahat ng sakit.
Eto, eto, pindutan para sa terrace.
Terrace.
Eto, para sa kusina.
Mm.
<laughs> Tapos itong isa dito sa salas.
Yan.
Yes.
Tapos doon nga eh.
Dito, halika, turo kita sa aming master bedroom. Hmm, master bedroom.
<laughs>
Bakit may, bakit may saksakan na naman dito?
Ala ka, ang taas naman dyan.
Kasi, pang split type na aircon. Siyempre, kunakmanin.
Mm, pag may pera,
Excuse me with feelings and emotion.
eh, abang mo lang pag may pera ka.
Mm-mm, true. Oh, bakit dito na naman yung saksakan? Ang dami namang saksakan, katuro.
Oh. <laughs> Para,
Ba't ang tataas? Siyempre, iwas sa disgrasya sa mga bata.
mm-mm.
Tinaasan namin, guys, para hindi naaabot ng anak namin. Alam mo naman, pag may mga bata, eh, isak isaksak nila dyan yung mga tinidor.
Mm-mm. Sakto, pagka-abot na niya,
Mm, di na kuryente na sila, kaya dito na lang.
oo. Oo.
Safety.
Para paglaki niya, may isip na siya pag naabot niya yan.
Kailangan, <clears throat> kailangan isipin natin yung safety ng mga anak natin.
Mm-mm. O yung saksakan ng sala mo, eh sinasabi nilang kulang yung mga outlet mo.
Saksakan ng aming thirty two inches o sixteen plus na inches na T V.
<laughs> Alin ba? Ah.
Yun guys, habang nagbablog kami, meron tayong followers from Santiago City. Yun, shout out sa kanila. Ayun yung mga nag-e-electrician. Dito, magkatabi na rin yung socket namin, tsaka yung pindutan ng ilaw.
Mm.
Ganon din sa kabilang kwarto.
Oo. Oo.
For the meantime, ito, dahil hindi pa naman malaki yung anak namin, siguro mga playroom muna nila ito. Hmm, playroom, kunakmanin.
Oo. <laughs>
Kahit matagal matapos, okay lang. At least may napupundar. Yun lang, bye!